Hi everyone! Dahil naboboring ako sa bahay, kaya naisipan ko munang gumala ng Vatican Church. Ayan, medyo maulan-ulan pa nga dito sa Roma kasi nga one week nang naambon-ambon. Pero gumala tayo kasi nga boring, di ba? Ayan, habang naglalakad nga ako, syempre, pinibidyohan ko muna yung mga statue na yan. Napakaganda dito sa loob ng Vatican. Uh, hindi siya part ng uh, Roma. Ibang ano siya, ibang lugar siya, Vatican siya. Pinakamaliit na lugar yata sa buong mundo. Pakicheck na lang if I'm right. Diba? Napakaganda sa loob nga ng Vatican. Na-amaze nga akong pumasok dito sa maliit na hagdan. Na habang bumababa ako parang napuputol yung hininga ko kasi medyo maliit siya, crowded siya. Parang may kakaiba kang nararamdaman. Kasi first time ko nga ditong pumasok. Ayan, medyo malalim yung pagkakahagdan niya. Yan, nung pagkapasok ko nga, ano pala to? Um, mga santo or saint na nakapaint siya or naka-ukit, ganun. Totally maganda naman talaga siya. Mga old, old siya. So much old na. Ganun. Sumusunod lang ako dun sa agos ng mga tao kung saan sila papunta. Actually, siguro mga dayuhan to kasi uh, mostly naririnig ko English yung mga pag-uusap nila. Dahil first time nga dito, syempre medyo nakisyoso talaga tayo. Ito pala ay libingan ng mga pope. Mga old pope siya. Sobrang matagal na na pope. Medyo hindi natin makilalang pope siya. <laughs> Siguro yung mga nagpupunta dito ay mga nag-aaral or nagsisearch or something na mga dayuhan talaga nag-aaral sa loob ng uh, simbahan. Kasi inuusisa nila bawat uh, pope, bawat libingan ng mga pope, kung anong year, ganon. Siyempre naka-isyoso tayo, pero hindi natin ito makakilala. Medyo sinisilip pa nga natin pinakaloob niyan, pero talagang hindi ko talaga kilala. Sobrang old na siya. Or ako yung old, hindi ko alam eh. <laughs> Ganun talaga. Ayan, habang naglalakad nga tayo, syempre, chine-check pa natin mga ibang pope na nakalibing dito. Yung mga tomb nila, makita mo naman sobrang luma na. Medyo mababa nga yung space nito. Parang pag nandito ka eh, parang konti lang yung hininga mo, ganun. <laughs> Ganun yung nararamdaman ko. Ayan, pero madaming tao, hindi naman siya uh, ganun nakakatakot. Pero siguro kung mag-isa ka, medyo nakakatakot syempre. Ayan, meron pa ngang or pinapanalangin nila or alam nila, kilala nila yan, ganun.
Kabilaan nga yung mga nitso ng mga bayani na Pope natin or something Pope lang, ganun. Ayan, di ba? Kahit, kahit na yan, hindi natin kilala, mga Roman numeral pa yung mga number ng mga pagkamatay nila, ganun. Ayan. Mga ano na lang, statue. Malamang mga nasa loob na. Buto-buto na yung mga ano niyan. Mga Pope na yan. Ayan, kita naman sobrang old na. Hindi natin siya talaga kilala. Binibidyohan lang natin siya kasi first time nga natin pumunta dito, pumasok dito sa loob ng libingan ng mga Pope. Basement talaga siya. Medyo mababa nga. Yan. Ito lang yung medyo kilala ko, natatandaan ko. Yan. Siya. <laughs> Kita naman natin, oh, mga nakasulat eh. Wala tayong naintindihan. Bukod sa sobrang liliit eh, mga ado, hindi ko alam kung anong <laughs> pagkakasulat niya. Ayan, medyo inisa-isa ko nga pero hindi ko talaga total na isa-isa dahil sobrang dami nga niya, kabilaan siya, by, side by side. Then meron pa sa loob-loob. Siyempre hindi tayo pwedeng pumasok doon dahil nakasara siya. Dito lang sa way na to. Pero nakita naman natin yung mga, kita naman natin na sobrang luma na talaga. Yan. Isa-isa pa nga nila. Tapos meron pa nga dito, hindi ko alam kung ano ba yan. Ano bang animals yan? Pope din ba yan? Hindi ko alam eh. <laughs> Ayan, sumusunod din tayo sa mga naglalakad dyan. Sobrang na-amaze din sila. Ako din na-amaze din ako. Kasi nga, first time kong naglakad dito. Meron palang ganito. Nandito pala sa loob talaga ng Vatican yung libingan ng mga Pope. Mga old Pope siya. Malamang kahit yung mga uh, bagong old, bagong matandang namatay na Pope din, nandito rin sila. Ayan, mga lumang bato nga siya. Hindi ko alam kung before Christ pa yan, after Christ. Sobrang luma na. Ayan, medyo binibilisan ko nga yung lakad ko dito kasi nag-iisa na lang ako. Medyo, syempre, natatakot tayo. <laughs> Ganun tayo kaduwag. Pero matapang tayo. Ayan, sinilip nga natin yung mga old na bato na yan, old na cement na yan. Pero hindi natin maintindihan kung ano yung mga nakasulat syempre. Pero kita naman natin lumang-luma na siya, bitak-bitak na.
Ayan, sunod tayo sa mga taong yan kung saan way ng palabas. Hinahanap na talaga yung palabas kasi nga medyo maliit yung way niya. Hindi ko alam kung saan ako lalabas kasi first time ko nga. Oh, oh my God, nakalabas din. Then, yan, syempre babalik tayo ng simbahan para mag-pray tayo doon sa loob ng Vatican Church. Medyo maulan nga talaga siya, pero okay naman kasi hinto naman siya. Ayan, lakad nga tayo hanggang makarating tayo doon ulit sa loob ng Vatican Church kasi nga napapunta tayo doon sa basement na yon. Ayan, binidyohan pa nga natin tong fountain na to. Kita naman natin, sobrang old na rin siya. Sobrang old na tong building na to, pero talagang sobrang dami rin talagang napunta dito. Talagang dinadayo din talaga to ng iba't ibang bansa. Lalo na yung mga Catholic. Dito talaga yung destination nila, Vatican. Pag nap- nagpunta sila ng Italy, Vatican talaga. Kasi nga, mga pangarap din nating makapagsimba dito. Ayan, babalik na nga tayo dun sa loob ng simbahan para mag-pray din tayo. Napakaliwalas niya kahit medyo maulan. Yun lang. Bye!